Dahil nga ay nagkikrib na naman si Juntis, so ito pala ang nagustuhan ng lulutuin ko na naman ngayon mga lod guys. So ayan mga lod guys, dahil nga ay marami pang saging na iniwan ng aking mister bago siya umalis papuntang Cebu. So ayan mga lod guys, napag-isipan ko na naman na gawin itong turon. Kasi gustong gusto din ng aking Damulski ang turon mga lod guys. Kasi minsan mga lod guys, lagi siyang gustong bumibili pag may dumadaan ditong naglalako. So ayan mga lod guys, yan naman ang napag-isipan kong lulutuin ngayon. Kasi nga kahit ako ay nagkikrave din ako, kaya gusto ko rin magluto ng minatamis at walang sugar. Kaya ayan mga lod guys, luto-luto muna tayo ngayon. So nakabili pala ako ng lumpiang wrapper. Hirap kasi pag nandito sa lugar namin mga lod guys, makabili-bili ng lumpiang wrapper, kailangan mo pa pumunta at bumiyahe. Buti na lang at may nagtitinda naman dito sa aming maliit na palengke at nakabili nga ako ng lumpiang wrapper. Kaya yan yung napag-isipan ko na gagawa ako ng lumpiang turon. Ngayon mga lod guys, kailangan pala nating hiwa-hiwain ang saging na maninipis kasi nga diretso na natin ilunod yan para naman maging maluto ang ating saging sa loob. So ganyan natin hihiwain para hindi naman siya maging hilaw. Ayan mga lod guys, mag-wrapper muna tayo. So habang nag-wrapper pala ako dyan mga lod guys, ay nag-usap kami ng aking mister na siya ay pauwi na ngayon. So ayan mga lod guys, habang kausap ko si mister dahil ngayong araw ay uuwi na nga naman ang aking mister. So ayan mga lod guys, natapos ko na rin ang aking binalot na mga saging. Ayan, mag-start na tayo magluto. So ayan mga lod guys, inuna ko pala ang walang sugar kasi minsan mga lod guys, mas gusto ko walang sugar kasi nga bawal nga tayo ngayon sa sobrang tamis kasi buntis tayo. Kaya iwas-iwas muna tayo sa minatamis. Ayan, kailangan nating bantayan at baliktad-baliktarin para hindi naman masunog ang ating lumpia. So ayan, luto na nga siya mga lod guys. Kaya ang gagawin na naman natin ay minatamis. Ayan, so lalagyan natin siya ng sugar hanggang sa ito ay lumutang. Saka naman natin din ilunod ang ating turon na gawin nating minatamis. So ayan mga lod guys, ganyan, pakuluan natin ng mabuti bago naman natin ilunod ang ating turon. So ayan. Ayan, nilunod na nga natin ang ating turon at ang gagawin natin yan mga lod guys ay bantayan din natin na hindi maging tutong. So alam niyo naman mangyayari dyan mga lod guys, maging mapait ang sugar kaya lagi natin siyang babantayan at ikut-ikutin hanggang sa dumikit ang mga sugar nito.
So ayan mga lod guys, luto na nga ang ating turon na minatamis at pwede na itong hanguin. So ayan mga lod guys, hinango na nga ni Inday para naman ay magluto pa tayo ulit ng pangalawang lulutuin na minatamis. So ayan mga lod guys, favorite pa naman din ito ng aking Damulski. Minsan-minsan lang din naman ako nagluluto dito mga lod guys kasi nga ayaw ko nga yung mga may sugar ng sobra. So ayan mga lod guys, luto-luto muna tayo at maya-maya ay lalapang na naman tayo nito. So ayan, luto na nga ang ating turon na minatamis at walang sugar. Ayan mga lod guys. Ayan mga lod guys, luto na ang ating turon. Ito yung turon, ito naman yung walang sugar. Sarap. Ito naman yung may sugar. Sarap. Sarap.
Ba't ang may bigat siya sa
Sobrang init.